Bakit nga ba hindi tumatangkad ang mga Pinoy? Shocking ang sagot! Alam mo ba na isa ang mga Pinoy sa pinakamababa sa Asia? Ang average height ng mga lalaki dito ay 5 talampakan at 4 na pulgada. At ang mga babae ay 5 talampakan at 0 na pulgada. Samantalang sa ibang Asian countries, mas matangkad sila ng 3 pulgada o higit pa. Pwedeng sisihin ang genes, pero teka, paano na lang ang mga Koreano? Mas matangkad ng 3 pulgada ang South Koreans kaysa sa North Koreans kahit pareho sila ng lahi at genes. Ano ang sikreto? Nutrition. Sa South Korea, sagana sa superfoods at high nutritional value na pagkain. Sa North Korea, kulang. Kaya lumaki ng mas matangkad, malakas at mas pogi't maganda ang mga South Koreans. Sino ba naman ang ayaw tumangkad? Iba ang dominance sa sports, beauty pageants, sex appeal, self-confidence, at syempre, mas may advantage sa buhay. Pero may pag-asa pa. Dito pumapasok ang myAlveo. May 26 na powerful superfood herbs na galing sa iba't ibang panig ng mundo. Formulated by Canadian scientists, gamit ang 3D synergy para mas malakas ang bisa. May scientific study sa Czech Republic, trusted in Canada, Europe, and the US. Sayang ang bawat araw na hindi ka naglalagay ng superfoods sa katawan. Simulan na ang myAlveo para sa sarili at sa mga anak mo. Mag-supercharge ng nutrisyon para sa mas matangkad, mas malakas at mas confident na future.
myAlveo's 26 herbs, in 3D synergy, works in your body like magic. Magic.